Kumusta, mga kasaliksik? Marami pa rin sa atin ang hindi nakakaalam na may mga pusa palang halos kasing laki na ng aso. Kaya naman mula sa higanting pusa ng Norway hanggang sa mahiwagang hari ng Maine Coon na parang leon, kung titingnan ay samahan niyo akong talakayin ang 10 pinakamalalaking lahi ng pusa na siguradong magpapamangha sa inyo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Higanteng pusa ng Norway. Sa malawak na kagubatan ng Norway, matatagpuan ang isang pambihirang nilalang na tila ba nagmula pa sa alamat, ang Norwegian Forest Cat. Sa unang tingin ay mapagkakamalan mo itong mini lion dahil sa kapal ng balahibo nitong mistulang panghari. Sa haba nitong 18 inches at timbang na maaaring umabot hanggang 22 pounds. Tunay ngang karapat-dapat itong bansagang higante ng Hilaga. Hindi lang yan, kaya nitong tumalon mula sa matataas na lugar nang walang kahirap-hirap. Kaya huwag kang magtataka kung makita mo itong nakaabang mula sa bubong ng bahay. Bagaman may dugong ligaw, isa itong malambing na kasambahay na hindi demanding sa atensyon. Tahimik ngunit mapagmasid, masaya na itong kasama ka lang sa isang silid habang nagre-relax ka. Pero huwag kang pakakampante dahil kaya rin nitong aliwin ang sarili niya kahit ikaw ay wala. May lahi man itong mistulang galing sa malayong kagubatan, isa itong mapaglaro, loyal at napakaamo. Isang perpektong kasama sa tahanan lalo na sa mga mahilig sa malalaking alagang pusa. Number 9. Matikas na higanteng ragdoll. Kapag narinig mo ang salitang ragdoll, baka akalain mong malambot na laruan lang ang tinutukoy. Pero sandali lang, dahil ang ragdoll cat breed ay kilala sa kakaibang laki nito na umaabot hanggang 20 pounds ang timbang. Sa katunayan, minsan ay napagkakamalang aso ng mga pusa dahil sa pagiging sobrang maamo at malambing. Kapag binuhat mo ito, ay mistula itong ragdoll or stuffed toy dahil biglang magre-relax ang buong katawan nito sa iyong braso, kaya naman maraming tao ang nahuhumaling dito. Bukod sa laki at pagiging malambing nito, isa ring superstar ang ragdoll sa mundo ng entertainment. Alala mo ba ang music video ng sikat na singer na si Taylor Swift? Oh, ang cute na kuting na hinawakan niya ay isang purong ragdoll. Hindi katakatakang nabighani rin siya sa malalambing na mata, makapal na balahibo at malaasong ugali nito. Kaya kung gusto mong aliin na mala celebrity, hinding-hindi ka bibiguin ng matikas na higanting ragdoll na ito.
Number 8, Ligaw na dugong Chausie. Kung ang pangarap mo ay magkaroon ng pusang may angas at astig na dating, huwag ka nang maghanap pa dahil nandito na ang Chausie. Mistulang maliit na jaguar sa iyong tahanan, ang Chausie ay kilala sa pagiging hybrid, pinagsamang dugo ng wild jungle cat at domesticated Egyptian cat. Ang resulta, isang matikas na pusang umaabot sa taas na 18 inches at timbang na 16 pounds. Mahilig itong tumalon at tumakbo ng hanggang 30 kilometers per hour, parang mini cheetah na sasamahan ka kahit saan ka magpunta. Ngunit huwag kang mag-alala, sa kabila ng kanyang ligaw na katangian ay kaya nitong makipagbonding ng matindi sa kanyang amo. Sa katunayan, sa sinaunang Ehipto, itinuring silang espesyal kaya't kasama pang inililibing ng mga pharaoh. Kung aktibo kang tao at gusto mo ng pusang sasabay sa iyong mga outdoor adventure, siguradong perfect ang Chausie para sa iyo. Tandaan lang na hindi siya masyadong hiyang sa mga bata dahil may pagka-wild side pa rin ito. Isa siyang alaga na tunay na pambihira. Mabangis, matapang, at walang duda na kapansin-pansin ang ganda. Number 7, Swimming Champion Turkish Van. Isang pambihirang pusang hindi takot sa tubig. Iyan ang Turkish Van. Sa katunayan, kilala sila bilang swimming cat dahil mahilig silang lumangoy, magtampisaw at maglaro sa tubig. Isang bagay na bihirang makita sa ibang lahi ng pusa. Tubong Turkey at ipinanganak sa malamig at mabatong paligid ng Lake Van, nabuo ang kanilang matipuno at maskuladong katawan na kaya pang umabot hanggang 20 pounds ang bigat. Huwag kang magugulat kung makita mo silang naglalaro sa bathtub mo o nakikipaglangoy sa pool. Bukod sa pagiging mahusay lumangoy, matalino at athletic din ang Turkish Van. Hindi man sila mahilig magpakarga o magpakandong, magpapakita pa rin sila ng matinding lambing at loyalty sa kanilang amo. Kaya nilang matuto ng iba't ibang tricks, lalo na kung involve ang tubig. Sa ganda ng kanilang kulay, mapuputing katawan na may matingkad na kulay sa ulo at buntot, siguradong mapapalinggon ka. Kung gusto mo ng pusang may kakaibang talento, hindi ka bibiguin ng swimming champion Turkish Van. Number 6, misteryosong asul na Chartreux.
Kakaiba ang taglay na karisma ng Chartreux, isang bihirang lahi na mula pa sa malalayong monasteryo ng France. Kilala sila sa kanilang makapal at asul na balahibo na nagmumukhang kulay pilak sa liwanag. Kaya naman, binansagan silang Coppery Beauties. Isa silang malaking breed na umaabot sa timbang na 11 pounds na may mala-atletang katawan dahil sa kanilang muscular build. Pero hindi lamang ang kanilang hitsura ang nagpapatingkad sa kanila. Ang misteryong bumabalot sa kanilang pinagmulan ay nagbibigay ng karagdagang charm. Kung pagiging kalmado at malambing ang hanap mo sa isang alagang pusa, siguradong maaakit ka sa Chartreux. Hindi sila demanding ngunit napakalambing kapag lapitan. Ang makapal nilang balahibo ay mistulang mamahaling balabal at madalas silang napagkakamalang stuffed toy sa unang tingin. Kung gusto mo ng alagang pusa na tahimik, matikas at may bahid ng misteryo, huwag ka nang lumayo pa. Ang Chartreux ang pusang babagay sa iyo. Number 5. Savannah, halimaw sa kagandahan. Naranasan mo na bang magkaroon ng pusang parang nagmula sa gubat at nakawala sa wildlife sanctuary? Ang Savannah, ang isa sa pinakamalaking domestic cat breeds na kayang umabot hanggang 25 pounds ang bigat at taas na 17 inches. Sa unang tingin ay mapagkakamalan mo itong leopard o cheetah cub dahil sa kanyang magandang batik-batik na balahibo at matangkad na pangangatawan. At hindi lang ito basta porma, may angas ito dahil direktang may dugo ito mula sa African Serval. Dahil sa kanilang wild heritage, ang Savannah ay likas na energetic at adventurous. Mahilig itong tumakbo, tumalon, at manghuli. Kaya kung gusto mo ng alagang pusa na active at adventurous, hindi ka bibiguin nito. Bagamat matapang at may sariling mundo, kaya rin itong maging sweet at affectionate lalo na kapag nakabuo ng bonding sa amo nito. Para kang may alagang maliit na ligaw na pusa na magiging tapat na kaibigan mo habang buhay. Number 4. Kaibigang American Bobtail. Kung naghahanap ka ng alagang pusa na malaaso sa ugali at sobrang maaasahan bilang kasama, ang American Bobtail ang iyong perfect match. Kilala sila bilang Golden Retriever ng Cat World dahil sa kanilang pagiging sobrang sweet, loyal, at kaya pang matutong maglaro ng fetch.
Ang maikling buntot nitong mula 1 hanggang 4 inches ay trademark na agad mapapansin. Ngunit ang tunay na kakaiba sa kanila ay ang taas na maaaring umabot hanggang 18 inches. Mukhang maliit pero matangkad pala. Maliban sa pagiging palakaibigan at charming, ang American Bobtail ay sikat ding therapy pet dahil kaya nitong magbigay ng comfort at stress relief, lalo na sa mga taong mas prefer ang pusa kaysa aso. Isa pang nakakabilib dito ay ang kanilang matagal na pag-mature na umaabot ng hanggang 3 years. Kaya kung gusto mong matagal makasama ang iyong cutest at sweet na furry friend, walang duda. Sigurado nga mapapasaya ka ng American Bobtail. Number 3, mabalahibong Siberian Forest Cat. Mula sa malamig na kagubatan ng Siberia ay nagmula ang pusang hindi lamang maganda, kundi mistulang balot sa marangyang balahibo. Ang Siberian Forest Cat, ang malalambot nitong balahibo ay doble layered, makapal at waterproof. Perfect para sa malamig na klima ng Siberia. Kilala silang natural-born jumpers na kayang tumalon mula sa mataas na lugar at ang bigat nila ay umaabot ng hanggang 20 pounds. Kaya kung mahilig ka sa malalaki at fluffy na pusa, swak na swak ito sa iyo. Bukod sa kanilang pisikal na kagandahan, matindi rin ang pagiging affectionate nila. Sobrang attached sila sa kanilang mga amo na kahit sa shower ay susundan ka pa nila. Dagdag pa, kilala silang hypoallergenic kumpara sa ibang breed dahil mas kaunti ang protein na nagtitrigger ng allergy sa kanilang lahi. Kaya kung gusto mo ng pusang malaber ang balahibo, matalino at sobrang malambing, ito na ang hudyat para magkaroon ka ng isang mabalahibong Siberian Forest Cat. Number 2, maharlikang higanting Persian. Hindi kumpleto ang mundo ng mga pusa kung wala ang Persian, ang breed na mistulang royalty, dahil sa napakaganda nitong balahibo at muka na animoy laging seryoso at suplado. Ngunit sa kabila ng kanilang malapad na muka at hitsurang tila laging nakasimangot, ang Persian ay isa sa pinakamalambing na lahi na siguradong kukunin ang puso mo sa unang tingin pa lang. Sa laki nilang umaabot hanggang 12 pounds at taas na 10 inches, siguradong mapapalinggon ka talaga sa tuwing makikita mo ito. Bukod sa pagiging sikat sa kanilang mahabang balahibo at eleganteng tindig, sila ay kilala ring paborito ng maraming Hollywood celebrities at pati mga hari at reyna sa kasaysayan. Sa katunayan, sumikat ang Persian sa isang klasikong pelikula ng Disney na Cinderella, kung saan ang kontrabidang stepmother ay nagmamay-ari ng isang Persian cat na may sariling tassel at kwelyo. Kung gusto mong magkaroon ng isang alagang pusa na mala-royalty ang dating, tiyak na wala ng iba pang babagay sa'yo kundi ang maharlikang higanting Persian. Number 1. Haring Maine Coon. At ngayon, dumating na tayo sa tunay na hari ng malalaking pusa, ang Maine Coon. Kilala bilang pinakamalaking domestic cat breed sa mundo. Kaya nitong umabot hanggang sa nakakabilib na bigat na 35 pounds at haba na mahigit 30 inches kasama ang buntot. May balahibong malaleon at isang hitsurang tunay na malahigante sa mundo ng mga alagang pusa. Ang Maine Coon ay hindi lang malaki, sobrang lambing at matalino rin nito na may kakayahang makipag-interact na parang isang aso sa kanyang amo. Bukod sa laki, kilala rin sila bilang gentle giants. Hindi agresibo, mapaglaro at napakaamo. Kaya rin nilang maglaro at manatiling kitten-like hanggang sa pagtanda nila, kaya naman lalo silang napapamahal sa mga cat lovers sa buong mundo. Mula pa noong 1860s hanggang ngayon ay patuloy silang minamahal ng marami at sikat sa social media bilang isa sa pinakamagaganda at imposibleng hindi mo mapansin. Kung pangarap mong magkaroon ng pusang tunay na astig, malaki at may pusong sobrang lambing, walang ibang tatalo sa hari ng Maine Coon.